Morning mga katinders! Ito yung napamili ko kahapon, ayan kagabi sa Gmall. Nasa anim na cellophane bags rin siya. At ito yung nabili ko sa palengke. Ayan, ang kung konti lang, no. At nag-focus ako sa ice pop, yung mga saleable lang, yung mantika, at nagdagdag ako ng itlog. Nagmahal na naman si itlog ngayon. So ito yung aming <laughs> isang sako na yung laundry. Ayan, no. So ipapa <laughs> ano ko pa to kay Habi kasi wala, walang time so far maglabas si Mommy Tin. So kaya ganun yung ganito karami yung aming labahin. So lahat na nabayaran ko kahapon sa grocery store ay three thousand five hundred twenty-eight point five two. Ayan, ito yung resibo. Ito yung resibo. Ayan. So ang pag-uusapan natin ngayon ay paano ko ba dinidiskartehan yung aking mga stocks para makumpleto ko. Halos makumpleto ko na depende, depende kasi 'di ba sa kung magkano yung aking kita. Paano ko nakukumpleto yung aking mga stocks kung maliit lang yung uh, kinikita ko everyday or yung parang kaya ko lang siyang ipagkasya everyday. So alamin yung aking diskarte sa aking vlog mamaya sa YouTube channel ko. Good morning mga katinders! Kape tayo!
Good morning mga katinders, Mommy Tins nineteen. Start ako ng day ko sa pagbablog kasi pag maya-maya, maya pagbukas ng tindahan ay hindi ko natatansya, nagiging busy si Mommy Tins. Kaya mas minabuti ko na mag-vlog talaga ng umaga at medyo alive pa yung aking, alive pa yung aking utak. Kaya nagva-vlog talaga ako habang nagkakape. So ngayon, nauna yung aking <laughs> pagkakape. Ubos na yung aking Kopiko Blanca at bago yung aking merienda, yung aking breakfast ngayon ay hopya munggo. Ayan, anim siya, nagiging dalawa na lang natira. So, save ko to mamaya pag nagutom ako sa store. Ayan. So, alam niyo naman, pag umaga ay chine-check ko talaga kaagad yung mga resibo. Kung meron ba nagsitaasan, meron ba kung kailangan i-adjust sa store. Kaya, pag open ni store ay, pag hinanap ni customer ay yung nasa grocery store pa ay hindi na ako aligaga, hindi na ako yung parang uh, nasi-stress kung magkano tong, magkano ko ba to dapat ibenta kasi alam ko na. Kasi tuwing umaga, yun talaga yung inaasikaso ko tuwing namimili ako, yung pagkakahapon or yung pagkakagabi. Ayan. So, ang pag-uusapan natin ngayon, ang topic natin for today ay paano ko ba pinagkasya. Di ba kahapon, nag-abrisa ako. So, bumili ako ng sapatos ng anak ko worth five thousand, almost five four, K K K K <laughs> din. Sobrang mahal. At yun talaga yung gusto ng anak ko, Skechers yung brand, kaya pinagbigyan ko na. So, Yung aking grocery na lang yung nag-adjust, no? Paano ko ba pinagkasya? Actually, yun lang naman yung kulang ko sa tindahan. Kaya, uh, yung worth three thousand five hundred plus kasi inuunti-unti ko siya, mga katinders. Inuunti-unti ko siya bilhin. Like for example, yung kita ko for the day, kung hindi pa ako mamimili ay tinatabi ko. For example, may schedule ako na kailangan kong umalis kasi dami na ako walang stocks. Kung magkano lang yung pera ko on hand, dun lang ako nagfo-focus. Ayoko na yung parang uh, masistress nga kasi gusto, gusto talaga natin, di ba, malaking amount talaga yung pera na hawak natin para nabibili natin, nabibili natin lahat. So ako, ginagawa ko siya per section. Kung saan ba doon, kung alin ba doon yung kailangan na talaga na mag-refill ako ng stocks. Uh, ina-analyze ko, <laughs> analyze, ina-analyze ko kung saan ba doon ang mas priority ko. Like sa tingin ko, kahapon, check-check ko yung tindahan before ako namili ay marami na akong uwang-uwang na kulang sa aking mga delata section, kaya doon ako nag-focus. So yung iba, kasi may sobra pa, kasi three five na, so dagdag-dagdag lang ako, mga nagsistock talaga ako sa store ng hindi maramihan. Nagsistock ako sa store ng paapat-apat, pag hindi masyado saleable, dalawa-dalawa lang. So yung style ko, uh, pinapamili ko lahat yung nasa grocery store kasi pagka kinabukasan like today, hindi naman ako uh, parang everyday talaga pumupunta sa grocery store. So yung mga binibili ko dito, like yung soft drinks, meron, meron akong suki na nagde-deliver. Like yung mga may itlog rin, may, uh, may tawag nito, may oil, pero nga lang may patong lang sila konti. So pag may chance ako na pumunta dun sa wholesaler ay doon ako namimili para papunta sa akin yung aking kita.